Isang katotohanan na alam naman nating lahat, subalit madalas makalimutan o baliwalain, ay ang katotohanan na ang buhay ay minsan at maiksi lang. May mga bagay na kapag hindi mo ginawa sa tamang panahon, ay tuluyan ang hindi mababalikan. Madalas kaming magbiyahe ng aking pamilya, lalo na kami ng aking misis. Kadalasan ay bonding na din naming mag-asawa ang bumiyahe ng malayo-layo gamit ang motor. At kapag ako'y nagpaplano ng ruta, hanggat maaari ay iniiwasan ko na daanan pa uwi yung dinaanan na namin papunta para mas maraming mapuntahan at hindi nakakasawa ang daan. Siyempre, kagaya ng tipikal ng mga biyahero, meron at meron kang makikita sa daan na pasalubong center, kainan o maging gasolinahan na iniisip mo ng hintuan dahil baka wala nang ganoon sa una-unahan. Minsan nagdadalawang isip ka kasi baka pwedeng sa susunod na lang kung meron. At nandoon din yung, paano kung wala nang ganoon? Yun bang pag napalampas mo na, eh hindi mo na mababalikan dahil iba na nga ang ruta pabalik. Minsan, ang pagkakamali natin sa buhay ay napapalampas natin ang maraming pagkakataon na angkop sa season ng ating buhay. May mga activities na angkop sa panahon ng kasiglahan at kalakasan na gustuhin mo mang gawin later on, eh hindi na rin uubra. May mga magsasabing, saka na lang yan. Tapos mapapatunayan later on na dapat pala ay ginawa na noon. O kaya yung mga gagawin agad ang bagay na dapat ay later on pagawin. Kaya bandang huli, nagiging komplikado ang buhay sa mas murang edad. Ang sabi ng Bible, may oras na nakatakda para sa lahat ng gawain dito sa mundo. Ang season ng buhay mo ngayon ay ang season na dapat mong kaharapin at tanggapin bilang kaloob ng Diyos at bahagi ng proseso ng buhay na magpapalalim at maghahanda sa iyo sa susunod na season pa ng iyong buhay. Ang Diyos ang may akda ng buhay at siya ang nakakaalam ng pinakamainam na kapasyahan para sa bawat season ng buhay. Kailangan natin ang karunungan ng Diyos upang magamit ng husto at wasto ang bawat season ng buhay. Ang pagkilala ng pangangailangan sa gabay ng Diyos sa buhay ay napakahalagang hakbang upang matamo ang isang buhay na pinagpala at makabuluhan. Tandaan mo na ang pabago-bagong seasons ng buhay ay mahaharap mo lamang ng may karunungan at katagumpayan sa tulong at biyaya ng Diyos. Ang kainaman, ang Diyos ay laan at handang maging bahagi ng anumang iyong pinagdadaanan. Asa ka pa?